So yan mga kaboy-boy, magagala na kami dito sa Apo Reef.
Sama-sama tayo lahat ah.
Pupunta kami sa Lagoon. Ayan. Saan ang agihanan?
Palagom na muna kami, palagom.
Ayan, sila ma'am yung kasama namin.
Ang mga tour guide, ma'am.
Dapat gi-video ko, ano ko to, gi-record ko to ay.
Alaga. <laughs> Kalukuhan mo lang baga.
La.
No smoking. It's danger to your kill.
Aba, danger to your kill nang mumusmoking ka. Agi kisingig smoking kay danger to your kill.
Ay, magsungsong na dra.
Yan, this way na. Oo.
Oh, diba? So,
Hindi, si mama tunggu na siya.
Susuot din tayo ah.
Yan, si mama muna.
oh, ako man.
Tinawa. Oh, di ba?
Oh, di mas maganda.
May thrill.
Wala sila, white
Oh, oh.
Ma'am.
Kumpiyansa lang.
Oh.
Oh.
Di ba? May thrill lang ako ngagi. Kamu walay thrill.
Ganyan lang kasimple yan.
Ah.
Walay ka thrill thrill. Why?
Di gusto na ko ng mga ang lagom kay wala ko kabalik sa Laguna ay.
Ay, kabuang man ang Laguna na.
Mga anim na ka tuig siguro. Ah, wadi lang. Di lang dai katong kami nga daga.
Hirapan ko pa.
Ayan, medyo malayo pa pala. Malayo pa lalakarin papuntang Lagoon.
Malayo pa lagon?
Malayo pa. Lagom.
Ang lagom lala.
Lagom na na.
Ang Lagoon hapit na.
Ayan yung iba. Ano sa na.
Pagkada mo bulyasan, damo tao.
Ibig sabihin, malapit na tayo sa Lagoon.
Urapi.
Grabe.
Burot. Grabe no.
May lang kay natin.
Fiber, oh.
Simentado mo na eh.
Fiber.
Fiber.
Fiber. Doon. Bakhawan. Lagoon.
So mga kaboy-boy, buong buhay ko ngayon lang ako nakapasok dito sa loob ng Apo Reef.
Tayo sa bago natin maabot yung ating minimiting view. Ayan.
Ngayon lang ako nakapasok dito sa loob ng Apo Reef mga kaboy-boy.
Yan ang daanan mga idol. Kahoy.
Matagal ako sa Sablayan pero buong buhay ko ngayon lang talaga.
May fiber. Fiber sa taas ng sinapin.
30 years old na ako ngayon.
Tapos nilagyan ng
Kaya ngayon lang ako nakapasok dito sa may lagoon.
nasa kabila. Yan yung lagoon dito sa Prefidol.
May tilapia dyan?
Ganito pala yan.
May tilapia ba dito? Pero may pagi dito.
Sigwel meron sigurado, you know.
Meron tayo ditong mga pagi. Marami din ditong species ano?
Pating.
Bro, marami ding species dito ng isda.
Pagi at pating, marami rin dyan.
May pating.
Wow.
Ito yung lagoon idol na pating lang nandito, pating.
Ganito pala lagon.
Ilog lang gaya na siya, puro pasok ka sa pating.
Bali hindi lang natin
<laughs>
Ano to, sir? Hindi man makunan kasi tubig tabang.
Matabang. Oo nga, dagat nga, parang ilog lang din ba?
Ganda, guys. Ang ganda ng taga-DNR.
Ay! <laughs> Taga DNR, baga?
Ganda dito.
Baga po.
Oh, nice one.
Sa kabilang Abra de Ilog yung ano, ang aming flatboat.
Ito na yung kanilang hihilahin.
Wala pala, wala tayo sa kayak.
Yung barko namin nasa Abra de Ilog.
So dito.
Dito guys, ito makikita ninyo yung zipline ng Lagoon.
Yo,
Zipline, langoy.
Diba?
Yung zipline dito idol ay langoy nga lang.
ito yung pinaka-leader naming vlogger, ito si Sir Richard. <laughs>
<laughs> Ayan. Tingnan nyo yung ang ganda ng vlogger ng Sablayan.
Kapit ng ano? Bali wala lang tayo masakyan dito yung
Paradise, Sablayan.
Lipat na naman tayo mga kaboy-boy. Punta tayo dun sa mismong parola daw. Let's go.
Ano tawag dyan, Master? Pinya.
Chikini, chikinini.
Pinya. Pinya.
Ano yan yung bunga ng pandan. Pandan chikinini.
Eh di kinakain yan.
Kain nila yan, binibiak.
Parang ano dati eh, parang yung ang laman ay parang ano, yun, nata de coco.
Nata.
Parang ganun.
Kawander.
Yan ang mga vlogger na ano.
Ready, ready to ano?
Ito na yung kabilang dulo ng mga mangrove.
Ah. Sa lagon. Kabilang dulo to ng lagon.
Oo. Kanina hindi tayo nakatuloy doon dahil dito
Nandito na tayo sa parola.
hindi ko nakita kanina sa doon, no.
Yan, kitang-kita na ang lahat.
Ayan. Parang nakakalula dito mga ka-idol.
Oo.
Oh, saka! Akyat kayo, akyat!
Ayan mga idol.
Ayan mga kaboy-boy.
Kung gaano kahaba ito.
Aakyat na tayo.
Nasa mga 15 feet yata ito sir o 15 meters.
Ayan. Nandito na tayo sa lighthouse.
Layo pala nito.
Taas pala!
Ayan o.
Tara!
Idol.
Ayan.
Ayun na.
So dito si Kaswerte oh, sa
Ayun na sila.
Akyat tayo!
unang palapag.
Ayan mga kaboy-boy.
Ayun na sila. Tayo ngayon ay aakyat.
Lang, tulog tayo pa kay Silino.
So ayan.
Iwan ko itong tubig ko, iwan. Baka mahulog pa yung doon sa taas.
Grabe. Oh mga kaboy-boy, grabe.
Atras tayo dyan, atras.
Wala.
Murag hadlok man kuya.
Oh,
<laughs> Murag hadlok. <laughs>
Kadlo ko saka. Balik si zero. Gaya ba saka ko.
Ito, siguro ko parang kung ano na.
<laughs> Ando na sila si Lino.
Kaya? Oh, parang kung ano yung siguro. Grabe.
Hoy, anong tinitingin-tingin niyo dyan?
Nakakapagod.
Because <laughs>
Pag may nahina siguro pala dito.
Dandaan lang mga kaboy-boy, kay malayo na.
Woo! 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 Oh, lakas ng hangin pala dito. Dito na yata tayo magtagal ah.
Kaboy-boy.
Mga ilang taon kaya dito? Kaya ano?
Oh, so, kaya lahat.
Tayo. Hirap dito sa ano.
Bago na ito, tinay itong parola na to eh.
Ang ganda oh.
2000, 2000 po yata ito ginawa.
Ang ganda mga kabuti.
Ito parola na to.
Bawal na daw ang mag-aakyat na doon yung mga Coast Guard.
Yan, hideout namin dati.
So yan.
Eh,
Nakakaramdam na ako ng takot.
hideout ko yung bahay.
Ay, salamat sa Diyos. Yan! Nakarating din tayo. So, yung parola. Malayo pa yung parola tayo mismo. Tapos, dito pa lang tayo.
Tayo. Sarap na tanawin.
Whew.
Ayun oh. Oh.
Ayan mga kaboy-boy, ito yung kabuuan ng Apo Reef. Ayan.
Nakakatakot baga dito pala.
Saka sir!
Grabe taas.
Di kaya? Ayos oh!
Sir!
Paikot!
Parang maura.
Sir, dito sir!
So, ayan.
Talaga, paikot!
Kaya kaya tayo lahat dito, sir?
Kaya kaya sir.
Kaya, kaya, kaya daw.
Sir!
Ayo, paikot.
So, ayan.
Si Sir Richard ay
Tayo nakaka
Ayan mga kaboy-boy. Doon tayo naglaot, no? Doon sa may lampas ng daanan ng barko na yun. Doon tayo nag-ispat ng lautan. Tapos doon minsan, doon tayo nakakarating. Ayan yung mga may daanan ng barko na yan. Diyan tayo nakakarating minsan. Diyan ang mga ispat natin.
Paikot talaga, paikot.
So kitang-kita yung mga ano, malaking bangka, oh.
Sobrang ganda. Wow!
Kaswerte, parang nangangatal yung tuhod ko. Pag tumitingin ako sa baba, oh.
Nakakatakot talaga. Ano? Ayos lang?
namin dyan sa tapat ng Isam. Hanggang dyan na lang kami. Papunta naman doon.
Bakit talaga sila oh.
Parang nakakahilo ay.
Uy!
O, makita yung bangka ko na dilaw at saka puti.
Huwag daw mag-ingay.
Yan, yan.
Tibay mo ah.
Yun.
Tumak kayong dalawa.
Ya, ginusto niyo yan.
Ay, salamat sa Diyos.
Tubig,
Ayun mga kaboyboy, bababa na. Para nakakatakot talaga mga kaboyboy sa taas. Biruin mo ang taas, nandun ka sa taas oh. Yun, nandun ka sa taas. Yun, napakataas.
Oh, nakarating na kami sa Paris. Paris. Di ba? Yung Paris, di ba may ganyan, no?
Ayan, kayo naman ma'am.
Nakakahilo.
<laughs>
Bakit? Ayaw niyo mag-akit doon? Maganda doon mag-akit.
Umakyat kami, ma'am, pero pagdating namin sa akyat para sa taas, parang yung ano.
Kayo naman.
Di kaya.
So ayan, sa playa na tayo.
Ayan guys, medyo malapit na natin yung natanaw guys.
<laughs>
Ano ka ba? Malapit na ka.
Malapit pero malayo.
Ayan guys, pupunta na rin kami sa hideout.
Para kita liki.
So balik na tayo mga kaboyboy.
Hideout. Balik na tayo.
Balik na tayo doon sa ating hideout. Nandun na tayo kanina sa may parola.
Many hours later.
Interesting.
So yung mga kaboyboy no, kanang gabi na, naa nami diri nagkape sa mi na Idol Kalotlot. Ay, Doloma.
Kape sa mga idol, kape ni.
Hindi na makita ang mukha ni Kalotlot. Di naman, flashlight. Yun! How?
Ayan si Idol Kalotlot, ayan.
Ano na kape? Ito?
Tapos si Idol Kaswerte. Ayan. Kita ko ya.
Tapos na maligo.
Kita.
Kita.
Ayan si Idol Kalalay. Nandun si Ernie Official. Si Lino Fisherman nandun naman sa ano. Sila din Strive nandun din sa ano.
Chan. Dito oh.
Kape muna tayo, magkape.
Ay, ito na din si kay Dudong oh. Masarap pala pag may kasamang nag-anniversary no, kaya ang daming handa.
Oo, maraming handa, di ba?
Ayos po ma'am, ayos.
Okay lang po ma'am.
Ayos.
Kahit nangangatal yung mga tuhod.
Sawa na ito sa pamasyal.
Ako namasyal ka din eh.
Buti nga ma'am, ito nasakyan namin ma'am.
Oo. Siya nag-tour guide sa inyo?
Oh, hindi. The best talaga ito ma'am. May trupa-trupa ito.
Yan mga idol, kain-kain na.
Ingat tayo, hindi ka namin naabutan ma'am kasi nanginginig na mga laman. Magsunset pa nga sana kami doon. Ay, nakita namin naman ng
Gamay lang
Kita pa natin ang gurong sila.
Panit ba ngayon? Sad lang kaham. Ah, hili ko yung panit.
Maganda yun na-appreciate nyo para alam nyo kung bakit.
Ako ma'am talaga ang alam na namin.
Bakit lang? Hindi lang magtampo.
Right. May signal daw.
Wala.
Meron lang ito. Dalawang hakbang mula sa barangay.
So yan mga kaboy-boy oh. Ganyan kasaya magsama-sama.
Oh, pero kusog na mamulutan.
Sige, pagid mo ko. Pabaga na buk na mo, oy. Salamat.
Pili kasi niya kanyang handa yan.
Tama na yan, fish fillet dol, tama na yan.
Happy anniversary sa kay Ernie Official. Yan, maraming handa. Salamat pala kay Ernie Official at marami silang handa ngayon.
Binyagan babay.
Ganito lang muna.